So yun guys, good morning again. Magandang araw sa ating lahat. Ano? Dito ka nga pala ako ngayon sa aming sibuyasan. So papatubig ako. Eh, ang kaso, sobrang hina ng tubig namin. Kaya yung sibuyas namin di na ganang lumaki. Ayan pala yung kanyang mga laman. Sobrang kulang siya sa tubig. Ayan. Anihin na rin sana siya eh. Kaso, stop by ngayon. Pakiramdaman sa presyo kung hanggang kailan ulit sila mamimili. So, yan nga pala yung tubig namin guys. Ayan. So, detres. Halos ganyan lang yung tubig. So, ayan. Yan pala yung aming natutubigan. So, ano na yan. Almost four days na yan. Tuloy-tuloy. May gabi pa. Hanggang alas diyes. So, ito pa lang. Ay, hanggang doon pa yung aming papatubigan. Grabe talaga yung ano ng El Nino ngayon. Sobrang hirap sa tubig. Tsaka, pahirapan talaga. Kaya makikita nyo, tuyo na yung lupa. Dahil yan sa pagkaubos ng tubig sa ilalim ng lupa. <laughs> Hindi ah. Ano, El Nino kasi. Hirap ng tubig. So lahat ng karatig natin na paikot na yan eh, tuyo na rin yan. So yun guys, ito pa lang yung aming natutubigan. Simula nung nakaraang araw pa. Hanggang dito, wala pa. Kailangan natin silang tubigan para tumibay yung ano nila, ugat at saka mabuhay pa. Mapapansin nyo, dilaw-dilaw na yung ano, ano yan. Malapit na rin siya sa hustong gulang niya. Ang kaso kulang pa siya sa tubig. Kaya ganyan, napilitan na siya. Nakatayo pa rin naman siya guys. Kaya, ayan. Konting tiyaga-tiyaga lang. Eh, makakaluwag din. So, yan guys. Ito lang yung update ko ngayon sa aming sibuyas. Thank you for watching again. At maraming salamat sa mga pumasok sa ating channel na nag-subscribe. So, once again, thank you ulit. And ingat kayo.